Ayun, meron tayong gagawin Suzuki. Ay ito gumana ng fan. Nag-overheat siya. Tingnan natin kung madadali. Ayun yung fan. Oh. Ayun, chinek. Tiningnan kung talagang motor ang sira. Motor ang sira. Ayun. Ibinaba na ang motor. Yan, ang kailangan ay palitan o repair. Tanungin natin si customer. Ayun, repair na lang daw. Walang budget. O, ito yung Suzuki. Diyan siya nakakabit. Ito yung rewind. Maganda pa. Uy! Yung bearing. Ayan, oh, kaganda pa ng rewind. O, yun, oh. Ang carbon niyan. Tatlo na lang ang nakalagay. Yung isa wala na.
Eh, ayaw mo ba?
Kaya pala ayaw umikot dahil tatlo na lang.
Ayaw mo yung
Dapat apat yan. Ayun, oh.
ano, pagka ibilan ko na, umiispat yung ilaw sa side ko.
Wala na. O, palitan na yan. Ayun, pinalitan na.
Tapos, nabukas yung baterya, kabibili ko na yun.
Papalitan pa lang pala. Ayun, mahaba, oh. Mahaba na yun siya na yan.
Nasunog pa kayo,
Ere pa yung tatlo.
dumikit yung matira sa white.
Ayun, oh. Ayun.
Naku, nawili din.
Ayun, eh.
Wala nang uban, eh, problema no?
Hihinang na.
Yung ilaw ko na yan.
Ayun, medyo mahirap din ang pagkabit.
Eh, pagsusi mo eh, kikisot lang ng ilaw, eh, naku, ang nakakawa din at bago yung baterya nito, malulong na.
Ayun. Ayun, ganun lang ang pagkabit nun.
Uwi kami eh. Start ko isang araw. Sabi ko, baka bagong to.
Ayun, oh.
Ay, bumalo na.
Konting sundot, ayos. Haba ng mga carbon, oh. Tagal na nang aabutin. Malaki ang natipid ni sir. O yun, ganito mga sir, ang pagbabalik niyan, iuuna mo muna yung carbon, tapos yung isa, yung armature, tapos yan, oh.
Eh, sabi nung isa, eh, mabilis ko na yun. Ano, mura kasi yan. 7 Ito, 7.5 eh.
Tapos isusunod na dyan yung housing.
Yung isa, 7.8.
Yan.
Eh, yung ginagamit ni Melvin. Ah, yung linya.
Ayun, oh, naka-assemble na.
Eh, ito na, binibili mo.
Okay na, i-clip na lang yan. Dalawa, tatlo, apat.
Diba tapos tayo, mga magkano, mga alas.
Marami yan, anim yata yan.
Kinain ko yung doon sa may kwan.
Ito na, tetestingin na. Kung gumagana, ayun, gumana na. Oh, diba?
Ayaw mo wala nang ilaw, eh, binuksan.
Laki na natipid ni sir.
Naloko na.
O, yun.
At kaya bagong baterya, huwag nagkaroon ng ilaw, ay tumilog.
Diba? Gumana na. Ayun. Okay na, okay na yan.
Pwede na lang po ng resibo.
Pwede nang ikabit yan sa Suzuki. Okay na, okay na yan.
Ito na lang po si Papa ng
Para Matisting nga yun. Ayaw ko eh. May na magkarga alternator eh.
Ayun. Ayun. Okay na yan.
Para malaan kung yung diferensya no.